Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? I am very excited na i-share po itong nangyayari ngayon sa aming bayan dahil ang DILG Laguna Cluster A ay nag-conduct po ng training workshop about e-Katarungang Pambarangay. Ang layunin po nito ay mapadali ang mga trabaho ng mga barangay secretary na siya ding tumatayong lupon secretaries sa bawat barangay. Ito po ang mga iba pang kaganapan dito.
Oo, namiss namin kayo dun sa Auxiliary. Siguro magsosolo tayo, ano, Sir Jay, para yung mga learnings doon sa Auxiliary, eh, makarating sa ating mga magagandang secretary, ano. So, good morning, everyone. Ito ay baby ng, ano, ng Cluster A. At marami na ang narating nito, marami na ang nakaalam. Kaya yung impact nito ang nais namin iparating din sa atin. Kaya lahat ng mga LGUs at sa secretary na binubuo ng Cluster A ay hinihiling na sana namin na gamitin natin. Because it's very user-friendly talaga sa ating mga secretary na drop down, drop down na lang para hindi na kayo magsusulat ng kahaba pa. At lahat ng forms ay nandun. At you will not go wrong kasi nandun na rin yung mga cases na kailangan natin ipasok. Sa lahat din ng mga gagamit nito ay makaka-ease sa kanilang mga gawain bilang secretary ng Katarungang Pambarangay. So, after this, hindi naman dito matapos sa paggamit natin. At sana mahingan namin kayo ng feedback. Ano, kung ano yung mga na-experience niyo sa paggamit nito because napakahalaga ng inyong feedback para sa amin. At ito ay idedire-diretso namin hanggang sa mas marami pa ang makaabot at mapag-share natin ng e-Katarungang Pambarangay system. Nagsimula ito sa mga developer na talagang graduating student na ginamit nila yung capstone nila para magawa ito, ma-crop up, ma-develop ito. At with the genuine knowledge about Katarungang Pambarangay, Nagawa ito ng ating mga anim na mga estudyante, kaya sila inawardan natin. Kaya sa pamamagitan ninyo na siyang end user ay pinili namin na talaga gamitin natin ito. Gamitin natin. Kaya sir, kung kailangan or suggest enough na yung iyong memo to require all the 15 barangays na magkaroon ng internet connectivity as well as laptop or kaya clerk o kaya katulong ang ating mga barangay secretary for the use of this one. Kasi kailangan lang natin ang hirap na katulad noon, talagang tayo ay bahain, di ba? Saka na tayo ay talagang dyan sa mga pagdating ng pagtag-ulan na ay kailangan natin ng mga ganito mga logistics sa ating barangay. So, hindi na ako makakagawa pa, marami pa tayong dapat gawin para tayo po ay matapos. At pinapakilala ko rin po sa inyo si Phil. Libre po siya, voluntaryong sumasama sa atin sa mga ganitong activity na cascading. Graduate student din po siya na LSPU. Las Vegas. Thank you very much and good morning. ABC na hinihiling namin na with this system, yung e-Katarungang Pambarangay system, hindi po ito mag-work kapag ka sa ating mga barangay hall ay walang internet connectivity. Kaya sana po ay magkaroon ng internet connectivity at bonus na rin po yung laptop ng mga barangay secretary. Napapata po si Cap Exxon.
Cluster A underscore barangay nyo. Bawa, cluster A underscore talo underscore EKP @gmail.com. Dot com po yun, nabura yung mail. Dot com. Bakit ganito? Email, kami na lang. No, pwede, Sir Jay. Sir Jay, may naka-open po kayo ibang account sa ano nyo, system na barangay? Ah, wala. Ayan, nakapasok na siya. Ano, na, okay na? Ito naman, o sino ang sunod? Sige. Ay, o, next pa, next.
Ano pong mali?
Ano daw po, your account is already open on another device. Ganyan po mo.
Ganyan.
Try niyo na lang po. Bago ko na buksan niya.
Let's start na. Ano yung refresh? Kayo po. Sino pa? Mag-refresh nga po kayo. Yung account is already open. Refresh nga.
Try niyo po yun sa ibang
Yan, try daw po mag-relax.
O kaya sa
Assessor, ipagmahiling nyo po na meron kayong online database. Di ba? Yung magtatap one. Ngayon po, edi yan, nasagot na yun ang security question. Kung meron po sa laptop nyo na logo ng inyong barangay, pwede nyo po siyang i-click. Ito yung, dito na ito. Ayan, ito. Ito po upload, hindi po ba may mukha ng lalaki? Ito po, papalitan nyo ng ano, logo ng barangay nyo. Ito. Click nyo yan, oh. Upload picture. Hahanap kayo ng picture sa desktop nyo. Logo ng barangay. And then, yun. Papalitan nyo yun. Barangay logo nyo na yun. Para may pagkakakilanlan yung system nyo na pambarangay nyo yun. Ito po, yung tabi ng mukha. Barangay logo. Kung may logo po kayo. Pero kung wala naman, pag-uwi nyo na lang. Pag may laptop, malamang meron po. And then ito po, ilalagay nyo naman para naman alam na ba eh. Kiklik nyo po upload. Ayan, lalagay